Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ito, papunta tayo ng Osaka at sasakay tayo ng bullet train. So keep on watching!
WIN'S TV.
So eto, nakakuha na tayo ng ticket pagkatapos ng napakahabang pila. Maraming tao rin kasi ang lilisan ng Tokyo para mag-aliw-aliw sa ibang lugar gaya ng Osaka habang walang pasok sa trabaho. At eto na, pasakay na tayo guys. Maya-maya lalabas tayo para magpa-picture sa bullet train na to. Grabe guys, parang eroplano lang din sa loob. Napakaganda.
8時51分発のぞみ311号新。
So ayan guys, lumabas tayo ulit para magpa-picture lang sa bullet train na to. Grabe, ang ganda. Wait lang guys, paalis na pala. Grabe.
To the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express bound to Shin Osaka.
So finally, nandito na tayo sa Osaka guys. Pagtapos naming ihatid ang mga gamit namin sa tutuluyan namin ay agad-agad kaming gumala sa Dotonbori guys. Alam nyo ba na ang takoyaki ay dito nagmula sa Osaka? Kaya di natin palalampasin na di matikman ang takoyaki dito kahit gaano kahaba ang pila na yan.